Pati si Direk Lauren napangiti habang pinagmamasdan ang KimPau kasama si Aki sa Los Angeles. Minsan talaga napapangiti ka kapag alam mong sumaya na ulit yung anak-anakan mo sa kabila ng pain na naramdaman noong mga nakaraang taon dahil sa issue na ex-boyfriend na si Xian Lim. God knows kung gaano nagsuffer si Kimmy. He deserves happy and healthy relationship. Ayon nga sa mga komento, I feel you, Direk Lauren. Sa mga lumalabas pa nga lang na balita online, naluluha kami sa saya. Para kay Idol. What more pa kaya na lagi mong nakikita sa personal, which is, o wish din naman sila, na sila ang makatuluyan ni Paulo. Kasi never nagsalita o nanghusga si Kimmy sa nakaraan ng aktor. Hindi issue sa kanya ang pagkakaroon ng anak sa pagkabinata. Basta kapag nagmahal at natagpuan ng true love, kahit anong ibato ng tao, wala silang magagawa. Hindi sila ang makakasama sa habang buhay. Sila pa rin naman dalawa ang makakaalam nun. Ayon pa sa isang komento, "We're supporting KimPau. They deserve it to be supported by KimPau fans. Thank you so much, Mr. Paulo Avelino and Kim Chiu, for recognizing our support. Kahit hindi nyo naman kami kilala, rest assured na KimPau forever kami. On my part, this is my first time to support a tandem. Thank you din for giving us happiness. Sana in God's time, may forever kayo ni Kimmy."